Maraming silbi ang silhouette sa telebisyon. Minsan para maitago ang identity. Eh, hindi ko naman po kasi talaga ito ginusto eh. Pinilit lang talaga ako. Eh. Kaya naman pang art-artan lang. Pero ito ang most impressive silhouettes na nakita ko on television in a really long time.
Ang mga artistang susunod na mamahalin ng taong bayan napili na.
Naku, excited na ako. Hindi na ako makapag-antay. Gusto ko na sila hulaan. Sino ba talaga sila?
Mula Northern and Central Luzon,
Ah, parang gwapo siya. Parang grabe makatingin tong si Boy Lalo ah. Ay, sexy naman nun.
Southern Luzon,
Ay, gwapo.
Visayas
Ay, mga macho ha, in fairness.
at Mindanao.
Marunong sila mag-project ha, kahit mga silhouette lang. Galing.
Para sa bakbakan, kilalanin ang Top twenty Protege sa first gala night ng Protege, The Battle for the Big Artista Break.
Exciting, I love it. Oh, kayo, mga Protegang, sino sa tingin niyo yung mga nag-audition na pumasok sa top twenty? Hmm. Bet ko dapat i-post nila dito yung mga bet niyo. Pa-share, pa-like.